So good morning guys, welcome back sa aking channel. At eto, bumili nga tayo ng bagong action cam para babalik na ulit tayo ngayon sa mga ride para may magagamit na naman tayong camera. So tingnan nyo naman yung quality nitong nabili ko na to. Ayan, pwede nang isabay sa mga GoPro. Kasi nga nasira yung ginagamit kong Akaso B fifty dahil inabutan tayo ng ulan sa ride nang hindi nakakabit yung waterproof casing. So nasira siya. So ayan, bumili tayo ng bago. At alam nyo ba guys kung gaano kamura tong camera na to? Isang libo lang. Eto nga guys, dumating na yung ating uh, parcel galing sa Lazada. So yung binibilan ko dito yung bundle and save para may free shipping siya kapag uh, three items yung binili mo. So dito ako laging bumibili at talagang dito ako laging nakakamura. So ayan, pagbukas ko, medyo kinabahan ako kasi yung box, eh ordinary box lang. Ayan, natatakot ako baka mamaya bato yung laman. Kasi nga yung original price niya nasa two thousand plus, may two nine, may two seven, di pare-pareho. Pero itong item na nabili natin ito, worth one thousand sixty pesos lang. Free shipping na siya. So ayun, nung binuksan ko, may nakita akong box sa loob ng box.
Yes!
At ayan nga, paghila ko, ayan, tunay. <laughs> Tunay, hindi ba ito yung laman? So five K Ultra H D, although hindi naman five K yan, pero may option siya, nakalagay five K, pero yung quality hindi naman pasok sa five K, para lang siyang uh, mga uh, four K, ganun, o kaya ten eighty. Pero hindi naman ako gumagamit ng mga five K na resolution, masyado mataas yun. Okay na sa akin ng ten eighty. So ayan guys, ito yung laman. Ayan, ito yung uh, Wi-Fi remote. Yan, tabi muna natin siya. Yan, strap. Ewan ko saan ginagamit yan. Sa leeg yata. Tapos yan yung ano, yung pandikit. Ito, ayan, handlebar mount. Tapos yung mga accessory na yan, yan, pang mount. Ito yung ginagamit sa chest strap. Tapos yan, another mount. Ayan yung pan-charge niya, U S B Type C. Ayan yung, ano ba yan, ah, cable para wag mahulog. So manual na walang kwenta.
At syempre yung camera itself. Nakakabit na yung waterproof casing. So tingnan natin bubukas siya. Mali yata ako na napindot. Ayan yung katabi. Ayun. So working naman. Hindi tayo naloko at talaga nakamura naman tayo dito. So one thousand sixty pesos lang. Oo, talaga na mga sulit. O, ayan guys, ito yung sample ng mga ng video niya. So ayan, hawak ko lang siya. Ayan, stable naman, maganda yun. Meron siyang electronic uh, image stabilization. Ang isang downside dito na napansin ko, eh yung command medyo late, nagle-late yung kanyang uh, reaction every time na pinipindot mo yung mga command. Uh, masyado siyang late mag-response. Pero okay lang, advance mo na lang yung pindot. Eto nga guys, dadaan tayo dun sa medyo malubak. Ayan, nakita niyo naman umuuga siya. Pero kasi hindi siya naka-stable maigi sa kamay ko dahil hawak ko lang. Ayan, merong konting uga pero okay lang naman. Hindi masyadong uh, masakit sa ulo. Ayan, mapapanood naman ng maayos. Ayan, siguro lalo na kung ito eh nakakabit sa, sa, sa pad o kaya nasa chest mount. Yan. Ito naman yung sa may mega dike. Ayan, lubak-lubak din yan. Ayan. Medyo blurred yung kuha niya kasi hindi ko natanggal yung sticker sa may lens. Kaya meron siyang parang ulap-ulap. O, ayan nga guys, tinanggal ko na. Ayan, nakita niyo naman, malinaw na. Ayan, malinaw na yung kuha niya. Ayan, kulimlim yan kaninang umaga kaya medyo medyo madilim yung kuha pero okay lang. Siguro kung mata, uh, matirik yung araw, mainit yan, maganda. Ang liwanag naman. Hindi ka natalo dito sa worth one thousand sixty pesos. No, panalo ka na dito. Ayan, para parang kayang-kayang sumabay sa mga naka GoPro. Oh. Very very ano, very light lang yung kanyang uh, uga. Ayan. Talagang gumagana yung image stabilization niya sa setting na ten eighty p tapos sixty frames per second. Uh, mas mataas doon siguro wala na siyang E I S. O, pangit na yung E I S niya. Ayan oh, ang ganda ng kuha niya.